Tapos hindi kasi ko ng pera.
Mapagpala ang umaga po ng Friday.
Ang sabi niya, sakay kami sa kotse ko. Kunin ko lang kotse niya na ibang driver, sabi niya.
Friday, Malyeldo, Kalyeldo, Tagarao.
Sabi niya, punta tayo sa Jet.
Mahal na araw. Yan, kumpleto na.
Sabi ko, eh, gusto mo, putusan na kita? Hindi, nagugutom na ako.
Almusal time.
Umalis tayo.
Una, pasalamat muna sa Panginoon Diyos.
Kain lang tayo sa Diretso tayo sa Jet. Ito, Joe, ito binigay ko sa Jet.
Siyempre, una muna ang Diyos. Amen. God is good all the time.
Pero ang pera ko, wala siya.
Sabi ni Apostol Pablo, unang Tesalonica chapter 5 verse 16, 17, 18.
Wala siya magagawa sa akin. Alam mo, sa akin. Hindi ko nakukuha niya, nag-aaway na.
Lagi kayo magpasalamat sa Diyos sapagkat ito ang kanyang kalooban para sa inyo.
Tapos, alam mo, tumama niya kay Diyos. Lumaki sa envelope. Napaka-generous na. Yung 2,000 doon sa, di ba, 120, 122, binigay niya sa akin.
Okay? After that, anong ginawa ko?
Binigay niya sa akin yung 2K. Ah, yung 2K.
Gumawa ko ng daily maintenance. Ano yon? Bawang, luya, kalamansi, at kumukulong tubig. Yan. Sik, sik, sik. Yan. Daily maintenance. Hindi na po umiinom ng aking mga gamot. Kusa ko nang ininto ito at ang pinalit ko, yun nga sinabi ko, bawang, luya, kalamansi, kumukulong tubig. Yan. Sik, sik, sik. Basta kaya nang inumin ng hinit. Yan. After that, pinasyal ko yung aking dalawang aso. Si Summer at Winter. Nilabas ko muna sila. Pareho silang successful. Pag sinabi kong successful, nakawiwi na sila, nakadumi pa. Amen? Yun ay dinadakot ko. Hindi ko iniiwan sa kalsada. Lagi akong may dalang plastic. Yan. After that, nagluto akong pagkain ng aso. Laman ng manok, balong-balunan ng manok, atay ng manok. Pinakulo ko ng may toyo. Yan. <laughs> Para pagkain ng aking mga aso. Yan. Tingnan natin itong isa. Ayan. Kumakain na yung isa. Yan si Winter. Pero si Summer natutulog sa baba. Mamaya pangakyat nun. Mamaya pa siya kakain. Ito munang isang ito. Si Winter. Bata ito, mag-iisang taon lang sa amin ito. Ayan.
Yan. Nauna na siyang chumicha. <laughs> Okay. Pagkatapos, ako naman ang chichicha. <laughs> Almusal time, bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ayon sa Mateo 6:9, sabi ng Panginoong Yesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang pagkain ng tao sa buong mundo, lahat yan, bigay ng Panginoon Diyos. Amen. Pinapaalam lang sa atin ni Jesus na yung kinakain natin araw-araw mula sa Diyos. In Christ alone. Kain na tayo. <laughs> Meron pasit, binibili lang sa tabi-tabi. Dito sa amin, may pambili ka lang. Ang dami mo na mabibili. Hindi ka na magluluto sa bahay. Huwag ka lang maselan. Para wala kang huhugasan. <laughs> Kape. <laughs> Ibang kape ito. Ganitong kape yun. Ah, bigay lang, bigay. Ito. 8 in 1. 8. Ayan. 8 in 1. Bigay lang sa amin. Kaya hindi mo mawari ang lasa. Dahil sa daming ingredients. 8. Isipin nyo, 8 ingredients. Importante, bigay lang. Anti-diabetes yan. Pwede sa diabetes yan. <laughs> Kasi walang asukal. Stevia. <laughs> Stevia ang asukal. Okay. Tinapay.
Kaya naisip, isa ka.
Masarap. Bigay ng Panginoon Diyos. Amen.
Yan lang ang gusto ko.
Ako dati, lalagay pa, nilalagay pa sa flight. Mars, tawag dito, ako dati, sinasabihan ko yun, nasa US. Pero, hindi nag-aakit kagaya ng pero, kasama dito ako sinasagot-sagot yung love ko. Pero, Mars, oh, Mars, oh, sige, magluluto na ako. Malayo pa tayo. Ano, oo, eh, kaya nga, sabi ko, napakahirap.
Senior citizen. <laughs> Ganun ng mga politiko. <laughs> Namimigay ng baso na may senior citizen. <laughs> Perfect na almusal binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. So, like, like, like. Share na share. Ay mga nasharean, i-share nyo sa iba. Meron kayong natututunan. Meron pong biblical evidence ang aking sinasabi. Yung pong kaibigan kay Jesus, ay, Brother Manny Bautista. In Christ alone.